Pagbigyan mo lang ako. Para
O boss, tama na. Dagdag lang sa karpeta mo yan eh.
Mga kosa, tulungan niyo ako! Papatayin ako ni Butch! Para niyo lang awa! Para mo lang awa! Tulungan mo ako!
Ano mga kosa? Paarborin ba natin to?
Ikaw ang bahala, Kosa.
Ha? Pati babae ko pinakalaman mo? Ha?
Wala akong alam sa sinasabi mo.
Pero ngayon alam mo na. Ha?
O, Juban, kumusta?
Ayos lang. Pare, sige.
Hello, pare. Magkita tayo sa Bayside. Magdala ka mahaba. May trouble.
Si Juban, nasa na?
Wala na si Juban. Kaya pa nakalis. Butch, akin na yung baril mo.
Ba't mo kukunin yung baril ko? Kanina ang dami-dami baril dito, hindi mo kinuha. Bakit? Takot ka ba kay Juban?
Hindi kami natatakot kay Juban.
Sige, kunin mo. Subukan mo. Ipuputok sa inyo to.
Tara.
Bebot, anak. Kanina ka pa ba? Kanina pa, ha? Anak, ano nangyari sa'yo?
Wala to, Ma.
Bebot, anak. Bebot, tama na. Tama na, anak. Sumuko ka na. Sumuko ka na. Sumuko ka na, anak. Tama na.
Parang tagal naman lumabas ang bata mo.
Relax ka lang. Lalabas din yun. Nagpapaganda lang yun para sa akin.
Eh, maubos na itong butong pakwan natin eh.
Kaya nga. Oh.
Butch! Si Tolik sa sabayan ng girlfriend niya. Inaanting ka. Na yung kinengkoy ako, magsumbong pa raw ako sa'yo para pare-pareho tayo mapulbos.
Ah, ganun? Tara.
Pare, medyo-medyo lang ha.
Huwag ka mag-alala. Kaibigan naman natin to eh. Si Juban lang may atraso sa akin. Tatakutin ko lang to. Hinahanap mo raw ako.
Oo. Ano ba talaga ang gusto mo?
Ano? Anong gusto ko? Eto! Eto gusto ko!
Butch! Pare, pumutok! Aksidente ang pangyari. Hindi ko naman sinasadyang barilin siya eh. Pinukpok ko siya ng baril. Pumutok. Pa, hindi ko talaga sinasadya. Gusto ko lang naman siya takutin at turuan siya ng leksyon. Eh, akala ko kasi kasama niya yung mga barkada ni Juban, kaya binalikan ko sila. Pa, please naman, maniwala kayo sa akin. Pa, hindi ko naman talaga sinasadya eh.
Boots, anak.
Sumuko ka na. It's time to stop running.
After a thorough investigation of the case and the review of the pieces of evidence presented by both parties,
June, bilisan mo at atrasado na tayo sa hearing ni Butch.
Oo, pa. Pa, sana maabsuelto si Kuya sa kaso niya, no?
wherefore, the court finds the accused, Grepor Belgica, alias Butch Belgica, in criminal case number 07074, guilty beyond reasonable doubt of homicide and hereby sentences him to suffer an imprisonment of reclusion temporal.
Pare, paano ka na?
Huwag kang mag-alala. 12 taon lang to. Kayang-kayang bunuin.
Kaya ko to. Walang bagay na hindi ko kakayanin. Maski saang impyerno ako mapunta, matatag ang damdamin ko. Matatag ang damdamin ko.
Boots! Ang tagal kitang hinintay.
Kailangan mo yan. Yan lang magtatanggol sa'yo sa loob.
Kanya-kanya tayong salag dito. Kakailanganin mo yun sa loob. Malaki matutulong sa'yo niyan. Tara. O, mga kakosa! Si Boots Belgica, bagong dating. Boots Belgica. Boots Belgica.
Butch!
Si Boots Belgica! Boots. Si Tingaling. Si Bagyo. Si Boy Kamatis. Si Soyti ng Kangkalo.
Kamusta ka, Boots?
Yan ang mga kakosa natin dito. Sanggan dikit.
Okay na. Ako pa. Uy, Butch. Ata ko dyan. Uy, Butch! Ugoli kaya yata.
O, Boots, goli ba?
Oo, ang sangsang eh.
Tama-tama, malapit na rancho.
Boots, sabon oh.
Salamat ah.
Mabango yan. Imported.
Pagbigyan mo lang ako. Para
Ubus, tama na. Dagdag lang sa karpeta mo yan eh.
Mga kosa, tulungan niyo ako! Papatayin ako ni Butch para niyo lang awa! Para mo lang awa! Tulungan mo ako!
Ano mga kosa? Paarborin ba natin to?
Ikaw ang bahala, Kosa.
Mabilis kumalat ang takot at respeto para sa akin ng mga kasamahan ko sa loob. Sila Boy Ampil, Aguilar, Joe Balais, Rudy Fuentes ay naging mga karancho ko. Ako ang nagsilbing katalitiko sa pananatili ng kapayapaan at katahimikan sa loob ng munti at kaguluhan kung nais namin. Di nagtagal ay napasok na rin sa munti ang aking mga kababata at kasamahan sina Jaime, Boy, Bingbong.
Pare. Pare, hindi mo rin kami matiis, ano? Namimiss mo rin kami.
Nagsimula akong magsulat sa iba't ibang pahayagan at magasin. Subalit hindi ko pa rin maitugma sa aking mga isinusulat ang pagkakakilala ko sa tunay na Diyos at sa mga nakikita kong umiiral na social injustices at kalikuan ng ating bansa. Marami pa rin akong katanungan sa buhay.
Butch, may bisita ka sa social hall. Ang ganda, pare. Isay. Caroline daw yung pangalan niya. Pare, ang sexy.
Pare, ipakilala mo ako. Ibalato man lang sa akin.
Isay, pare.
Pare, hindi ko pa kakilala yun eh. Sandali lang ah.
Kilala mo yun.
Nainip ka na?
Medyo, kanina pa.
<laughs> Hi, I'm Caroline. Kasama ko si Daisy.
Hi.
Natanggap mo ba yung card ko?
Ang ganda mo pala.
Nabasa ko kasi yung write-up tungkol sa'yo. Dun sa Sunday Times Magazine. Kaya, nagka-interest ako.
Huwag ka masyado magpapapaniwala doon.
Hindi, maganda naman yung nakalagay tungkol sa'yo eh.
Oo, pero ang ganda mo talaga.
<laughs>
Salamat sa dalaw mo ah. Buti hindi mo ako nakakalimutan. Hindi ka nagsasawa.
Alam ko naman ang kalagayan mo dito sa loob eh. Mahirap ang makulong, di ba? Napakalungkot. Mabuti ka nga, hindi ka nagtatanim ng sama ng loob. Hindi tulad ng iba dyan, galit na sa mundo, galit pa sa Diyos.
Hindi mo naman sila masisisi. Tagal ko dito sa loob ng munti. Lahat ng mga tao dito, lahat ng iyak ng api, ay unti-unti na napaparam. At lahat na namumuong galit ay unti-unti na rin nadudurog. Tagal ng panahon.
Bakit? Dahil ba sa hirap dito sa loob? O dahil sa walang pag-asa?
Tagal ng panahon. Marami na pagod. Marami na rin nagpahinga.
Butch, huwag kang mawawala ng pag-asa. Habang may bukas, may pag-asa.
Alam ko. At habang may Diyos at nandyan ka, may pag-asa ako.
Jesus, alam kong nariyan ka at naririnig mo ako. Alam kong ikaw ay buhay at ikaw ang tutugon sa aking panalangin. Panginoon, pagod na pagod na ako sa ganitong uri ng buhay. Gusto ko na ng kapayapaan, ngunit hindi ko alam kung paano. Tulungan mo ako, aking Panginoon. Ngayong gabi, ipinauubaya ko na sa iyong kamay ang aking buhay, aking hinaharap. Patawarin mo ako, Panginoon.